Hello mga langging, good morning! For today's video, ubanin na po ko ninyo mamahaw. Pero bag-o na, kuhaon sa nato ang kalaha na atong gamiton para mag-init og sudan. Uh, kuhaon sa nato siya sa freezer, karing ako ang initon nga sudan. Yes, gibutang nako siya sa freezer kay para dili siya mapanos. Kay kani nga sudan gikan pa ni siya sa GenSan kagahapon, giluto na siya sa akoang ate. So nag-bring home na lang ko kay para dili nami magluto og duha na siya ka klase. Ang isa gibaon na ni Rian kaganihang buntag. Tapos karon kini wala ni siya kaldereta ata ni siya apritada nga manok. So ako na siyang giinit nya kaning cellophane di ay kaning ginagamitan nga naay mga sudan or something ana, ako asa na siyang ginahugasan bago nako ilabay. So naa na siya. Uh, murag gahi pa gyud siya kaayo. So initon lang nato siya. Gahi pa gyud siya kay nagabato-bato gyud siya kay gikan man pa man ni siya sa freezer. Baliktaron, gahi gyud siya. Tapos mao na na siya. Kita ninyo akong likod. Nan. Nag ako lang gyapon siya ginaukay-ukay. Nan while nagaukay-ukay ta, trapuhan nato ni ang ato ang gilutuan kay ang pisik kay kay kung di nato ni siya sundon manggahi man ni. Unya isa pa mag daghan na magkamang nga mga amigas. So uh, ato lang siya continue ukay-ukayon kay para maghumok siya, ibaliktad-baliktad nato. Nan gidugangan na dayon nako na siya tubig. Tapos gikuha na nako ang ako ang nagkape lang ako ang tasa. Nagkape lang dai ko kaganihang buntag pagmata nako. Uh, ato na na siya mag-prepare na ta sa lamisa kay while nagapainit tag sud-an, i-prepare na nato ang kuan sa ato ang lamisa. Na kay ukayon lang nato siya, gibutangan nako siya tubig gamay kay para dali lang siya kay murag niuga naman gud ang iyang sabaw. Na ato ukayon, hinayon na nato para dili malagpot ang manok. Okay lang siya. Kagahapon diay na siya kay gikan mi sa GenSan. Nakita man niyo naglaba ko og trapo while nagapakuan ta sa gisalang nato ang ato ang giinit. Ah, naglaba diay gilabhan nako na ang trapo, butang og sabon. Magtrapo ta kay murag daghan na siya amigas, nagsugod nagkamang ang mga amigas. Trapuhan na nato ni ang ato ang lababo. Trapuhan nato kay para limpyo iyang agi. Kay di man ko gusto ng hugaw ba nang daghag amigas magkamang-kamang. Trapuhan nato balik kay gisabonan naman nato na ang trapo.
Para unya pag mahuman na tagluto, gamay na lang ato ang limpyuhonon. Ako man gud magluto, ginasunod dayon nako siya trapo, unya ang mga ginagamit nako nga mga kaldero, ay mga luwag, mga plato, ako dayon na siyang ginasunod og hugas pag human nako og luto or ginapagbutang pag human na gyud nako siya og gamit. Murag okay na siya, luto na. So ibutang na nato siya sa plato para is ato na siyang i-prepare sa lamisa ug magkaon na pud ta. Kay murag medyo gutom na kay ang oras ana alauna na gyud sa hapon. Lami kay akong tulog kaganina kay natulugan ko balik. Pagmata nako gikan sa alas kwatro pag-asikaso sa baon ninyo, natulog ko balik, so alas diyes na ko nakamata. So dali na makaon na ta ninyo. Karang nagapangutana diay bago ko magkaon, bag-o na ko iset ning video or kaning kamera nga naa sa akong atubangan, magpray sa gyud ko bago ko magkaon sugod. So okay na. Kasi matingala mo nga nagdiretso lang ko kaon na, dili, no. Naga-pray pa gyud ko, naga-thank you ko sa blessing na iyang gihatag everyday ug sa mga pagkaon nga naa sa amoang lamesa. Na kaon ta ninyo. Kay kagahapon diay naguli mi og GenSan. Ah, ato isang adlaw naguli diay mi og GenSan, kagahapon lang mi nag-abot kagabii. So nagdala na lang ko og sud-an kay para dili na mi magluto. Baon ni Rian, ako na lang siyang initon ug karing ako ang sud-an pamahaw, ako na lang pud siyang initon. So ubay-ubay man nga naa poy luto ang ako ang ate, iya na lang po kong gipa-bring home og sud-an. So thank you diay te sa sud-an nga lamion. Kaon ta ninyo. So alas alauna na na siya, mag-alauna nya. <coughs> Excuse me, giubo ko. Alauna na na, oras na na sa tigmerinda sa iban, pero mao pa na pagpaniudto nako. Mang ana oras ako ang tigpaniudto, mga hapon na. Kay gaganina nagkape na ko. Giuna ra nako ang kape, tapos wala ko kapaniudto. Kara nga sud-an dili nako na siya mahurot ha, basig matingala na pod mo. Katunga lang na, tapos ang mabilin ana, initon na pod namo na para sud-an unyang panihapon. Idugang na pod namo siya kung unsa ang maluto pa nako unyang hapon. Isud-anon pa gyud namo na siya para walay sayang. Tara, kaon ta ninyo, lami gyud akong kaon ana oh. Kay murag medyo gutom na ko. Ug isa pa, lami kay pagkaluto sa akong ate. Char! Bitaw way siya, way char. Lami bitaw. Tan-aw nako sa oras kay murag alauna na siya, maghapit siya alas dos.
Kaon ako. Tapos pag human ako og kaon, nangita ko og tambal kay ako ang ubo, grabe gihutoy katol kay akong lalamunan. Kalit lang man ni siya kagabii. Pag uli namo, uh, pag uli namo diri, nagkatol na akong lalamunan, unya gisipon pud ko. Mao na pag abot namo gyud kagabii, murag mao na na akong gibati. Has hantod na lang nagbuntag, katol kay akong lalamunan pagmata. Nya sige ko og ubo-ubo, dala pod sipon. Siguro sa hamog. Mao nang ko sa akong sipon sa hamog. So naa pay nabilin nga sud-an, mao na akong ginabuhat. Kung naay mabilin nga sud-an, ginabutangan nako siya og kanang foil, kanang cellophane gud sa i-cover nako siya bago nako siya isulod sa ref. Mao na akong ginagamit. Na. Unya, human naman tag kaon, ato na ning hinahinayag hugas ang ato ang gipanggamit kaganina ug ang ato ang gikan-an. Kay para limpyo na og dili ko gusto naay tambak nga hugasan sa lababo kay kada human namo og gamit ako ang dayon ginahugasan. Kay isa sa dili nako gusto karing naay mga hugasan ang lababo. Dili ko gusto sakit sa mata tan-awon para sa akoa. So, diri na lang taman ato ang video for today, mga langging. Thank you for watching. Amping! Mwah!